Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi Kaagapay! Magandang araw sa iyo. Welcome po sa programang Ang Sentro ay Wellness. Ito po ang kwentong kalusugan at ang laging ang tanong ay how to be healthy. At syempre, kapag kalusugan na ang pinag-uusapan, isa sa mga malalakas na partner natin ay ang Tree of Life Wellness Center. Walang iba kundi si Miss
Mirna Arcega, ang inyong uh, kaagapay sa kalusugan.
Magandang araw, Miss Mirna.
Magandang araw, Miss Jo, at sa lahat ng mga nakikinig sa atin. Uh, alam natin na marami kayong matututunan ngayong umagang ito uh, para tayo ay maging malusog.
Yes. At para maging malusog, ano, meron nga daw dapat tayong sinusunod na six be- best doctors sa ating pisikal na pangangatawan. Yan ay ang sunshine o ang sikat ng araw, ang tubig, ang rest, exercise, and healthy diet. At para magkaroon ng malusog na pangangatawan, it will involve determination and discipline. At ito ang magiging change, game changer, di lamang ng kalusugan mo, kundi ng kalusugan ng buong family mo. At tutulungan nga tayo ng ating health advocate na ang kanyang panawagan din sa buhay ay tulungan ang mga individual na magkaroon ng maayos na pangangatawan. And for this episode, ang focus natin ay caring for your lungs. Inhale, exhale. Ano nga ba ang uh, mga nagiging dahilan, Miss Mirna, bakit nagkakasakit ang ating baga?
Uh, ang ating tatalakayin ngayon ay uh, para, para maiwasan natin ang pagkakaroon ng lung cancer. Ang Pilipinas ay itinalagang uh, number one na sa buong mundo sa pagkakaroon ng lung cancer dahil tayo mura ang sigarilyo dito.
Mm.
In spite of the fact na meron ng sin tax, pinataas na, eh, ito pa rin ang nagiging number one.
Mura pa rin.
Oo.
Talaga?
Uh, siya pa rin ang number one, no? At uh, ito ang number one na dahilan sa ikinamamatay sa lahat ng klaseng uh, cancer in the Philippines.
Mm.
Ayan. So, kailangan matu- matalakay natin ngayong umagang ito paano natin maiiwasan na magkaroon ng lung cancer.
Siyempre, una na dyan ay iwasan ang paninigarilyo.
Yes, tama ka dyan, ah, Miss Jo. Dahil ano bang meron dito sa sigarilyo? Ito ay, ah, ah, may nicotine at, ah, ito ay pumapasok sa ating baga at ito ang nagde-destroy ng mga cells. Any chemical na makakasira sa ating baga ay dapat nating iwasan. Number one yan, paninigarilyo.
Mm-hmm.
May eighty percent chance ka na magkaroon ka ng lung cancer kapag ikaw ay nagsisigarilyo.
Hindi lang yon. Hindi lang ikaw yung ma-expose sa lung cancer, kundi yung mga nakakalanghap o nakakasagap ng smoke. Siyempre yung pamilya mo, no, kung meron kang lalo na baby, eh yung second hand smoke, di ba, Miss Myrna, mas dangerous din para sa mga nakakarinig sa atin ngayon ng mga kaagapay.
Hmm. Oo. Kung mahal mo ang pamilya mo, itigil mo na ang pagsisigarilyo kasi twenty percent ng lung cancer ay non-smokers. Ah, yung si Senator, na ex-Senator Miriam Defensor ay namatay dahil sa lung cancer pero hindi naman siya nagsisigarilyo.
Naninigarilyo. Mm.
Oo. So ito ang tinatawag na second-hand is-, smoke ang tinatawag dito dahil sa exposure, yung usok na ibinuga ng, ah, nagsisigarilyo, ah, ikaw ay, ah, ito ay nasa nai-, nalalanghap ng mga tao sa kapaligiran mo dahil ito ang, ah, ang chemical ng usok nito ay grabe. Ito ay, ah, to, na, ito ay, ah, nag-i-stay sa mga kurtina, sa mga kama, sa mga, ah, sa damit, sa bedsheet.
Mm-hmm. Sa damit. Mm.
So, nala-, pag nalanghap mo ito, ito ay, ah, twenty percent chance ka na magkakaroon ka ng lung cancer.
Mm-hmm. At may sinasabi nga ngayon na safer way or alternative sa smoking, at yan nga yung sikat na sikat na vaping. Ano naman ang masasabi niyo dyan, Miss Myrna?
Yes, no? Yung iba, ang, ah, anyway, nagbe-vaping na sila. So, dahil nga, ah, pero wala pang study na ginawa para malaman kung, ah, may eighty percent chance ka pa rin magkaroon ng lung cancer kung ikaw ay, ah, gumagamit ng vaping.
Mm-hmm.
Pero ang, ah, pinag-aralan namin kung ano ang meron dito, tinanggal lang dito ang tar, pero tumaas ang nicotine.
Ah, so may nicotine din yon?
Ah, Oo, may nicotine pa rin at ibinubuga pa rin yun. So, it's a matter of, ah, yung nakagawian ng isang, ah, addicting kasi ang nicotine eh. So therefore, hinahanap-hanap mo. Parang dinivert mo lang siya, pero yun pa rin ang, ah, konsepto noon. Although wala pang studies na ginawa dahil bago pa lang ito kung nakaka-cause ng lung cancer ang vaping.
Mm-hmm. Pero dahil, ah, sa presence ng nicotine na sinasabi nga natin na medyo Uh, isa ito sa mga reason bakit nagkakaroon ng sakit sa baga, di lamang cancer, no? Eh, positive na ang iyong baga kapag nag-vape ka rin. Tama ba, Miss Mirna?
Correct, correct. So any chemical na ipasok mo, ilabas mo sa iyong katawan ay, ah, dangerous yan para sa ating baga. Hindi yan healthy dahil yung nicotine ay, ah, addic-, addicting, ano, ah, kaya nga gustong-gusto mong mag, ah, sigarilyo, hindi mo maitigil kahit na alam mo ito ikasasam-, ikasasama mo at ikasasama ng pamilya mo dahil nga yung addicting, ah, composure nitong nicotine na ito. So dapat natin iwasan talaga ang pagsisigarilyo.
Okay.
Of course, ah, Miss Jo, hindi lang yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng lung cancer. Yung mga air pollution natin, tulad ng, ah, ah, air pollution natin, no, ah, sa hangin, no, na nanggagaling sa mga sasakyan, sa pa-, pabrika, ah, yung mga nalalanghap mo sa mga, ah, exhaust ng mga diesel, kung ika'y sumasakay, no, tayo may mga, ah, yung mga umuusok sa mga sasakyan.
Mm, mm.
At, ah, let's say sa air condition, yung iba ngayon, lalo na mainit, maghapon siya naka-aircon, eh merong carbon monoxide na lumalabas dyan, eh yun ay nilalanghap ng ating baga at hindi ka nagpapasansya, hindi ka lumalabas, maghapon na sa aircon. At saka Miss Jo, pagka ikaw pala nag, nasa car, nasa kotse, pagbukas mo ng aircon, kailangan ito ay, ah, i-, i-, ibaba mo ang iyong bintana para mailabas lahat ang carbon, yung lahat ng mga pollutants, yung carbon monoxide na yan. Kasi pag nalanghap mo yon, yun ay masama sa ating baga. Mga five to ten minutes na nakababa ang iyong, ah, yung bintana dahil, ah, dahil, ah, para ma-avoid natin ang mga pollutants, air pollutants.
Bintana. Okey.
So yan ang mga dahilan kung bakit, ah, nagkakaroon ng lung cancer, hindi lang sa mga nagsisigarilyo, yung mga cooking health hazards na tinatawag, paggamit natin ng Teflon, yung, di ba, ayaw, kala natin non-stick siya, yun ay, ah, chemical na yun, P F O A na inilagay doon sa isang kawali, no, itim. Yun ay mamaya, pagkakagamit mo, mamaya makikita mo natanggal na yung itim.
Nabakbak na, mm.
Sumasama yun sa ating pagkain. Pag sumama yun sa ating pagkain at kinain mo, yun ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng cancer. At, ah, alam mo yung, kaya mabuti pa gumamit tayo ng glass sa cookware natin o tinatawag na, ah, ceramics or stainless para maiwasan natin yung mga Teflon. Kasi pag gumamit ka rin ng ulim-, aluminum, ito ay pag kinuskos mo ng kinuskos yung aluminum, mag, ah, test ka, no, lalabas, oo, residue na mga putik.
Meron din residue.
Kaya Ah, pero of course, ang worst na for your health ay yung mga chemicals na nakukuha natin sa mga, ah, sa mga gamit natin sa pagluluto. At of course, yung paggamit natin ng mga oil, paulit-ulit mong ginagamit yung oil, akala natin gusto natin makatipid dahil mahal ang oil.
Makatipid. Oo.
At high temperature, naglalabas ito ng mga free radicals.
Mm.
Kaya hindi natin dapat ita- dangerous din yun.
Which is also dangerous to our health. Opo. Opo.
So, may mga bagay na pwede nating isa, i-, iiwasan para hindi tayo magkaroon ng lung cancer. Halimbawa, yung nag-iihaw, ihaw-ihaw, yung usok noon eh, patuloy mong nalalanghap, nakakasama rin sa ating baga. Kaya akala natin, ah, oo, oo, yung pala, meron dun sa twenty percent chance na risk ka sa lung cancer ay ito, ito rin yun.
Ang sarap pa naman amuyin nun, Miss Myrna.
Kaya iwas-iwas lang, kaya nandito tayo para talakayin ang mga, ah, mga health hazards para magkaroon tayo ng kaalaman at iwasan na natin ito. May mga bagay na pwede nating i-control para hindi tayo magkaroon ng sakit. Kaya, ah, iwasan natin kung pwede. Yung mga pas-, yung mga kliyente, yung mga, yung mga nagtatrabaho sa mga pabrika, let's say yung mga construction workers, no?
Okay, opo.
Meron silang mga health hazards, yung mga naaamoy nila tulad ng mga paints, thinners, mga chemicals, mga halimbawa sa pabrika ng mga tela, may mga naaamoy ka, mga pollutants yan eh, air pollutants yan eh.
Mm.
So kung let's say, para ma-, maging healthy ka, may uubo-ubo ka na, umiwas ka na, o, ah, magtra-, magpalit ka na ng trabaho mo dahil para hindi ka magkaroon ng lung cancer.
Mm. Okay. Nabanggit niyo po yung umiwas, ano, Miss Myrna, dahil ang Pilipinas ay talagang punong-puno naman yan ng polusyon kahit saan ka pumunta. Maliban na lang na ikaw ay mamundok, ano, at, ah, kung saan kakaunti lang yung pollution. Pero ano ba yung mga natural na paraan para labanan yung ganitong sakit, pagkakaroon ng sakit sa baga? Meron bang mga pagkain, mga herbal meds na pwedeng i-daily intake para lumaba, lumakas yung resistensya ng baga?
Okay. Alam mo, kapag ik-, ang sipon o ubo o tatrangkasuhin ka, hindi naman agad-agad na nilalagnat ka na agad. So parang you don't feel good, parang tinatamlay-tamlay ka, may mga, ah, body signs na tayo na magkakasa-, para ako magkakasakit. So pag ikaw ay may ganito na, labanan mo na siya, unahan mo na siya. Ang gagawin mo ay high vitamin C, kalamansi, mag, ah, squeeze ka ng kalamansi, no? I-, kaya mo kung kaya mo ang one half glass, inumin mo ng inumin. At kung hindi, kung hindi mo naman kayang inumin, ah, uminom, bumili ka na lang supplements na vitamin C, any vitamin C, no? Ah, para ma-, magka-, uminom ka ng mega dose of vitamin C, no? Para malabanan mo yung, yung sipon. At of course, yung, yung sipon at ubo. So, Ano yung mega dose? Four capsules, four times a day. So, ma- mega dose yan. Alam mo, hindi matutuloy talaga yung iyong ano, yung iyong ubo at sipon. O kaya bayabas, kain ka ng kain ng bayabas.
Mm-hmm.
Richest in vitamin C ang bayabas. So, yan ang gagawin mo.
Okay, ang sarap pa naman ng bayabas.
Yes, oo, mataas sa vitamin C ang bayabas. So, yan ang ating payo, no? At of course, kung inubo ka na, ito ang gagawin mo naman. Oregano. Oregano is top of the line. Of course, meron tayong uh, uh, lagundi, ano, may mabibili ka naman sa uh, Mercury na nakakapsula na.
Mm.
As I said, mentioned a while ago na mas maganda kasi yung purong-puro. Kasi yung potency and effectivity niya mas, uh, mas nandoon. So, ang oregano, lalagyan, ipapa, uh, handful o isang dalawang handful ng oregano para mas potent. Pakuluan mo sa isang pitcher of water, ano?
Mm-hmm.
And then, uh, at pagkatapos, patayin mo na kung kumukulo na mga fifteen minutes. And then, timplahan, tanggalin na yung mga dahon at timplahan mo siya ng honey at kalamansi. Patok na patok na patok, talagang tanggal ang iyong ubo. Gawin mong tubig.
Okay, so anytime pwedeng inumin.
Yes, gawin tubig maya't maya. Isang araw lang, hindi matutuloy yung ubo mo at sipon mo.
Okay, last question, natural remedy sa lagnat.
Natural remedy sa lagnat. Ah, kapag ikaw nilalagnat, ang ah, una-una ay ah, na-mention ko, kailangan pa-increase natin ng iyong immune system, uminom ka ng ah, maraming ah, pampalakas, kalamansi at oregano, kasi ang oregano may meron siyang tinatawag na, uh, yung na-mention ko kanina paano timplahin ng oregano, meron siyang tinatawag na natural antibiotic at uh, siya ay antiviral, natural siya. So pag ikaw nilalagnat, inom ka lang nito, inom ka ng maraming oregano at magtimpla ka rin ng turmeric, ginger, garlic, no? Lahat yan, pakuluin mo yan, pakuluin mo. At uh, siyang, ito isang Okay, para sa mga, para to, uh, labanan natin ang uh, lung cancer, meron tayong tinatawag na herbal, herbal medicine, no? Ito yung tinatawag na chichirika at o kaya ay yung dahon ng guyabano. Yun ay pakukuluan mo.
Aha.
Uh, dalawang bagay yan, ano, uh, para ma-maintain ang kag, uh, ang iyong uh, ang uh, health ng iyong baga ay mag uh, pakulo ka ng guyabano o leaves, no, o kaya yung chichirika leaves, o kaya pwede mo i-combine. Pakuluan mo ng thirty minutes or twenty to thirty minutes, ilagay mo sa pitcher, gawin mong tubig, siyang inom-inumin mo. At of course, may mga spices tayo para maiwasan ng lung cancer. Ito ay yung mga tinatawag na turmeric, ito ay antioxidant, may curcumin ito, ginger, ito ay may gingerol na anti-inflammatory, meron tayong garlic na may allicin, antioxidant yan, at meron tayong onion na Meron itong compound na tinatawag na quercetin. Itong, itong mga spices na ito, ay pagsama-samahin mo, kaysa may sausawan kang patis, ito ang gawin mong sausawan mo, lagyan mo ng, ah, yung pagsama-samahin mo, turmeric, ginger, apple cider vinegar, ilagay mo, siyang gawin mo sausawan at kainin mo, mas malaking chance mo ma-prevent ang cancer.
Suka. Okey.
So ito yung tinatawag
Ulit nga, ulitin natin Miss Mirna, um, sibuyas, bawang.
Ah, sibuyas, garlic, ah, bawang, at uh, itong ating luya at turmeric, no?
Luya.
Yan ay merong mga compound na siyang, um, napakagaling para maiwasan ang lung cancer na siyang gagawin natin sausawan, lagyan ng apple cider vinegar at siyang sausawan natin para mapasarap ang ating kainin at, ah, tapos na may matira, kainin mo pa yun, walang tira.
Turmeric.
So instead na uh, nakasanayan mo ang mga toyo, patis, ito ang kasanayin mo.
<chuckles>
Siguradong siguradong maiiwasan mo ang lung cancer. At, ah, sabi mo nga, ano ang mga pagkain?
Mhm.
Alam mo, ang cancer, kung, ah, pag ikaw na-detect na meron lung cancer, agad-agad, hindi mo alam kung anong gagawin mo, pupunta ka sa doktor, tatlo lang ang gagawin sa'yo, ah, tinatawag na cut, burn, and poison. Cut, surgery. Eh, siyempre, lungs yan, mahirap na pagka na-operahan ka sa lungs kasi dyan tayo humihinga, di ba? Ah, number one organ natin for breathing, no? So, two, surge, ah, cut, burn, and poison, chemo and radiation lang, ano? So, mahirap, yung ibang mahinang-mahina, hindi nila napagtatagumpayan ang chemo and radiation kasi bum-, pinapatay niya ang good and bad cells, so bumabagsak ang kanyang immune system. So, ang pinakamabuti rito, ah, dito sa Tree of Life, ang aming ginagawa ay we starve cancer cells to death. Ang ginagamit namin ay we use food as medicine. We, paano natin magugutom ang mga cancer cells, no? Hindi natin sila pakakainin ng pagkain.
Mhm. Ano ba yung mga pagkain ng cancer cells?
Oh, ang mga pagkain ng cancer cells ay mga, ah, mga, ah, as matatamis at, ah, processed meat, mga hotdog, spam, ham, yung mga processed meat na yan.
Mhm, sugar. Mhm.
Dahil ito ay may tinatawag na, meron itong tinatawag na, ah, mga preservatives, no, na siyang isang chemical na nakaka-cause ng cancer. Sila ang mga pagkain ng cancer.
So malaking bagay Miss Mirna yung mini-mention niyo po na, ah, i gugutumin yung cancer cells 'no, ano nga yung mga pagkain ng cancer cells, yung sugar, processed meat or meat in itself, ano pa?
Ah, yung dalawang yon ay kailangan natin i- itigil, no? Processed meat at uh, matatamis kasi sugar feeds cancer, at saka processed meat na may preservative uh, na nitrate, ito ang number one killer na nagko-cause ng cancer cells. So kung hindi mo sila pakainin ng pagkain nila, uh, nagugutom sila and you starve them to death. Rather than hahabulin mo ang uh, pag-grow nila uh, by halimbawa surgery, cut ka ng cut, pero hindi mo sila ma-stop from growing uh, as kung sila ay patuloy mong pinapakain ng pagkain nila. Pero pag sila ginutom mo, namamatay sila at nanghihina sila.
Mhm, okey. Tapos along with yung guyabano leaves, ano pa yung mga nakakatulong sa para naman hindi ma-starve yung physical na pangangatawan?
At of, oo, ang ating goal dito sa Tree of Life ay we increase the immune system ng pasyente sa pamamagitan ng uh, mega dose of vitamin C.
Hmm.
Uh, sa aming experience dito, binibigyan namin ng mega dose ng vitamin C para ma-increase ang immune system, may panlaban sa cancer. Yan ay, uh, alam mo, talagang amazing result ang nangyayari pag pinagsama-sama mo using food as medicine at meron tayong mega dose of vitamin C, lumalakas ang pasyente. In just ten days, nag-i-improve sila, nag, uh, nagsishrink ang tumor nila, nag, uh, at uh, sila ay, yung mga may mga bleeding dito, nag-i-stop. So, yan ang pinaka, uh, yan ang pinaka treatment modality namin dito. At of course, siyempre meron tayong tinatawag na hydrocolonics. Ano bang meron dito? Seven, seventy percent ng ating immune system pala ay nasa colon natin. So kung barado ang iyong colon dahil sa mga basurang inilagay mo dyan, dahil sa mga pagkain kinain mo ng mga nakalipas na taon, uh, yan ay, uh, yung basurang yan ay naiipon, nagiging mucoid plaque na bumabara, nagiging acidic yung environment. So kapag nilinis mo ang iyong colon, ito ang absolute first step para sa iyong kagalingan, sa iyong lung cancer. Tanggalin ang basura para mag, ma, hindi na siya maging acidic, para ma-increase ang iyong immune system. So ito ay tinatawag na hydrocolonics or uh, paglilinis ng colon, labatiba sa layman's term, pero isang machine ito. So yan. At of course, binibigyan namin sila ng B seventeen supple- supplementation. Ang B seventeen, sabi nila, sabi sa studies ko, ang cancer is a B seventeen deficiency. So kapag sinuplayan mo sila ng B seventeen, sila ay lumalakas. So yan ang mga treatment modality natin dito sa Tree of Life para mapagtagumpayan ang sakit na lung cancer. Of course, sa ating uh, Uh, without all these, uh, mga sina-, na-mention ko, siyempre yung natural, which is deep breathing exercises para lumakas ang iyong baga, no? Inhale and exhale sa isang fresh air, tama, na-mention mo kanina. Yan ay, of course, stop. Number one is to stop smoking, change your lifestyle. Baguhin mo na ang iyong, uh, uh, lifestyle dahil kahit na ikaw ay, uh, magpagamot ng magpagamot, kung ganyan pa rin ang lifestyle mo, hindi ka gagaling sa iyong sakit.
Mhm, ayan, change lifestyle and that includes pagkain ng tama, exercise at yung proper treatment. Of course, hindi naman natin dinidiscount yung kapangyarihan ng mga doctor, yung ka- kanilang mga kaalaman, ano. Pero maganda nga po na magtutulong uh, ang wisdom ng doctor plus yung magkaroon ka ng guidance patungkol sa healthier and balance na pagkain at maayos na pamumuhay. So una na nga dyan talaga challenge sa iyo, lalo na kung ikaw ay smoker, ay bitawan mo na yang sigarilyo dahil parang pera na rin yung sinusunog mo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kaagapay. Napakabilis naman ng oras natin, Miss Mirna. Ang dami naming uh, natutunan mula sa iyo kung paano pangalagaan di lamang yung baga, kundi yung buong pangangatawan. Wellness nga po. At uh, sa susunod na episode ng Kwentong Kalusugan, panibagong uh, tips na naman po at panibagong karunungan ang ihahatid sa atin ng Tree of Life Wellness Center dahil ang maayos na buhay ay pagkakaroon din ng malusog na pangangatawan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Miss Mirna, paano po kayo matatawagan pala? Sa paano kayo mako-connect ang ating mga listener sa Tree of Life Wellness Center?
Okay, sa ating ngayong buwan ng September, kami nagbibigay ng libreng konsultasyon. Pwede tayong virtual. Uh, tawag na kayo kung ka-, kayo ay involved, kung meron kayong pamilya o kakilala na merong cancer, lung cancer o anuman klase, tawag lang kayo dahil tuturuan namin kayo, mara-, bibigay kami ng maraming tips at, uh, nagbibigay rin kami ng free diagnostic test kapag kayo ay nagpunta rito para ma-, kasi an-, uh, the an ounce of prevention is better than a pound of cure.
Mm.
Tawag na kayo sa eight seven seven six, three seven four two at, uh, uh, cellphone number zero nine seven seven three, eight eight four three two two.
At dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan. Ako po si Jo, kasama si...
Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod po. God bless you!
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.